Oh, ayan, dito sa video ito mga boss, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng speedometer gear assembly. Yung hindi baga inabutas yung brake panel, saka yung ang dami mga diskarte na itinuturo dyan, ay meron naman pinakamabilis na paraan. Napakasimple mga boss, wala nang bari-bari na, wala nang sinsil-sinsil. Ayan, kumuha lang kayo ng long nose, sa T-wrench, sa martilyo. Yan, ganyan lang. Ipitin nyo lang yung speedometer cable. Yan, tapos ipwesto mo lang mga boss. Yan, teka ha. Solo tayo. Kailangan may tagahawak para mabilis. Pero solo, kaya yan. Ipitin ko lang itong aking dalawang hita. Yan, yung T-wrench. Tapos, yan, pupukpukin lang yon mga boss. Gamit yung long nose, ayan o. Martilyo at long nose, pupukpukin lang natin. Pagpukpok ko niyan, tanggal na agad yung kanyang cable. O, ayan, di ba? O, ganun lang. Napakasimple. Yan o, simpleng simple. Wala nang ibang gagawin. O, ayan, may mga nakikita tayo mga tutorial. Pinapahirapan pa ninyo yung mga sarili ng mga yan, eh, napakabilis niyan. Gaya, ganyan, gayahin nyo mga boss. Yan ang gayahin nyo. Subukan nyo lang, napakabilis niyan. Wala kayong sisi-, sisikwatin, wala kayong sisinsilin, wala kayong babarinahin na pinaka-unlock ng bushing. Basta ang gagawin nyo lang, bunutin nyo na agad bago kayo magbaklas. Ganun lang kasimple. Ayan. Kasi may mga nakikita tayo mga tutorial dyan, pinahihirapan pa yung mga, yan o, binubutas pa ron. Tapos, yan o, dyan, yung lock na yan. O, binubutas pa nila. Yan, himbaga, hindi na inagalaw yan. Bubunutin, napakasimple. O, kitang-kita nyo naman, o. Tanggal yung bushing. So, ganun lang. Wala nang ibang gagawin. Wala nang ibang kung ano pang pahihirapan nyo pa yung mga sarili ninyo dyan. Anuhin nyo na lang. So, di, subukan nyo ito. Pinakita ko nga sa inyo. Matagal ko nang ginagawa yung mga boss. Kaya lang may mga nakikita tayo. Eh, pag hindi ganong kabisado yun, yung mga tutorial na yun, mahihirapang magbalik. Kasi pag napingas, naputol yung pinion gear nung plastic, yung ten teeth, mahirapang magbunot yun doon sa panel mga boss. Kaya yan, dyan, uh, napakabilis niyang tanggalin mga boss. So, ngayon tatanggalin ko na yung gulong. Sa gulong naman tayo mga boss kasi yung pinakamahirap tanggalin, natanggal na natin. Yun yung pinakita ko lang sa inyo mga boss. Uh, siguro, uh, marami nang nakapagtanggal niyan. Yun nga, doon sa mga tutorial, sa marami, marami mga nagturo, binubutas pa nga. Basta yung mga sinasabi ko, medyo mahirap yun. Ito yung pinakamadali talaga. So yan, ihanda na muna natin yung mga gear. Tatlo yan ha. Uh, pinion gear sa iron twenty-six teeth. Tapos yung bushing. Yan. Ihanda ko lang mga boss. Yan oh. Patong lang natin.
Yan. Kapag ka nakahanda na yan, inihanda ko na para hindi gaano tayo. Kasi madumi na yung kamay, madudumihan yun mamaya. Kailangan medyo malinis. Para kasi plastic lang yan. Pag yan naka, ano ng dumi, masisira agad. Kaya yun. Dito ayan, sobrang higpit nung pagkakahigpit nung ihe. Sabagay, okay lang yan para hindi matanggal. So yun, kinakalasan natin yung gulong. Yung gulong mga boss. At uh, yun, ipapakita ko na rin sa inyo. Di bahala kayo kung anong diskarte sa pagtatanggal ng gulong. Basta yun, yun na, yun yung pinakamadaling diskarte, yung napanood nyo yun. Uh, dito naman, so yan, tinanggalan natin yung brake panel assembly. So tatanggalin natin yung brake shoe. Tanggalin nyo yung brake shoe para mas mabilis magtanggal nung uh, gear. Pero napakadali na, wala na, wala na sagabal talaga dyan. Para hindi lang, ano, hindi lang mabasa pag nilinis natin. Kasi ang pinalilinis ko dyan mga boss ay gasolina dun sa, dun sa mga grasa na natira. So yon, ito. Tatanggalin natin yung brake shoe. Yan, di ba? Natanggal na yung brake shoe. Tapos sungkitin na lang natin yung, yung oil seal. Tapos yung gear meter screw na, uh, gear meter pala na twenty-six teeth. Saka yung gear meter screw. Yan o. Oh. Napakabilis niyan. Bubunutin lang. Wala nang pukpok. Wala nang barina. O, ayan o. Kuhang-kuha na. Kita nyo na. O. Yun lang. Ganun lang kasimple. Kasi natanggal na nga natin kanina. Yun yun. Yun yung sinasabi natin na huwag nyo nang pahirapan yung sarili ninyo. Kasi yan, may mga tutorial naman na napakadali. So yan, doon sa mga nakapanood yan, subukan nyo mga boss para ma-testing din ninyo kung epektibo baga. Pero talagang halos lahat ng ginagawa natin, ganyan. And then, kasunod mga boss, yan, lilinisan nyo rin ng, ako gasolina, bahala kayo kung anong panlinis niyo. Basta linisan ng malinis para paglagay natin ng grasa ay tumagal, tumagal yung plastic or yung speedometer gear kasi malambot lang yan eh. Kasi ano nga, uh, plastic. Hindi ang katulad ng mga H D three na bakal. Kaya dito kailangan medyo malinis yung pagkakalinis natin. So dito meron na tayong grasa. Yan, nakahanda na. Tapos grasahan lang natin yung mga gear. Itong twenty-six teeth, grasa. So yun, sa paglalagay ng grasa, huwag niyong paaramihan. Kasi sabi lang dito sa amin, mabubulunan yan, mamumualan yan. Hindi, hindi, hindi maganda doon sa gear kasi plastic nga yan. Kailangan eksakto lang.
Huwag niyong pakaramihan. Hindi yan katulad ng mga bakal na kahit damihan mo ng grasa, hindi, hindi makakapekto. Pero sa ganyang plastic, uh, konti lang yung ilagay nyo. Manipis lang na grasa, wag lang, wag lang wala. Ayan. Ganun ako magawa niyan. Hindi ko dinadamihan kasi yun nga, uh, sa sobrang bilis, kapag ka maraming grasa yan, makakapekto yun mga boss. Yun yung sa akin paliwanag ha. Eh, nasa sa inyo naman kung ang paglagay nyo ng grasa ay uh, depende na rin sa inyo. Pero tinuturo ko nga sa inyo mga boss, konti lang. Hmm, tapos sa pagkakabit, syempre gagrasahan nyo lahat, lahat ng moving parts niyan, grasahan nyo para hindi nga masira agad or tumagal. Tumagal yung lifespan ng speedometer gear ninyo. So yun, may nakita pa tayong dumi, linisin pa rin natin. Uh, yan yung sinasabi ko mga boss. So, yung may binabarina pa dyan, ba't babarinahin pa yan? Eh wala namang epekto yun. Matatanggal nyo yan kahit hindi nyo tanggalin yung lock na yun. So ayan. Nilalagay na natin yung kanyang uh, twenty-six teeth gear meter screw or pinion. Then, kasunod, yung bushing. Sa paglalagay naman ng bushing, pinupukpok lang yan, di ba? Bahala kayo. Kailan pagpalo nyo, saktuhan. Yung hindi mabubusilsil yung, yung thread. Yan. Ganyan ako mag, ano. Pero kung may katulong, pinapahawakan ko yan. Tapos lalagyan tayo ng pangpunson or yung bakal na pang pantiktik, ah, pantuktok, yung ganon. Pero pag hindi naman, walang katulong, yan, ganyan lang. Pinapalo ko lang. Uh, kontrolado para hindi masira. Yan, tulad nun, pag hindi pag ano, ano, lagyan mo ng pwedeng ganyan diskarte. Kaya lang, yun nga, medyo mahirap gumawa pagka solo. Wala tayong tagahawak kasi may mga ginagawa yung kasama natin dyan sa kabila. And yun. Kasunod, ito na, twenty-six teeth. Yan. Sabi ko sa inyo, konting-konti lang. Yung punas-punas lang, dumulas. Yun lang yung diskarte natin dyan. Uh, tatagal yan mga boss. Kasi may mga nakakalas tayo. Yan, tulad nito, ito. Kinalas natin to, maraming grasa. Yung namumualan or <laughs> nabubulunan yung pinakang pagitan. Umaangat. Kaya, syempre, malambot yan. Susunod naman yan. Eh, pag mabilis ang ikot niyan, uh, hindi na makukontrol nung, hindi na kaya nung, nung plastic. Kaya, nauupod. Ganon. Ganon yung nakikita natin problema. Kaya, sa grasa pa lang, pag hindi na maganda yung pagkakagrasa, hindi mo mahahanapan ng uh, tagal yung buhay ng kanyang gear. So dito, kabitan natin yung kanyang brake shoe. Okay.
Then, kasunod, kabitan na to. Naikabit na yung gulong, cable naman. Sa pagkakabit ng cable, so nilalangisan natin mga boss kasi yung cable lalangisan nyo, alam nyo kung bakit. Ayun nga, pag mabagal walang problema, pero pag mabilis na yung takbo, maganit yung cable, mapipwersa pa rin yung gear meter screw. Eh, plastic yon. So yun, isa pa rin factor yon mga boss, kaya mabilis masira. Kaya yun, yun yung ginagawa natin sa pagkakabit niyan mga boss. Medyo masikip ito, yung sa mga Barakong latest, masikip dyan sa may parte dyan, yung suotan ng cable. Tinatanggal ko pa yung brake cable niyan pagka sinusuot natin yung speedometer cable, kaya medyo matagal. So doon sa mga nauna, kahit tagilid lang, lumulusot na yung cable, pero dito hindi. Mahirap, may, may chance minsan na napapapasok natin, pero kalimitan hindi, hindi napasok pag hindi tinanggal yung brake cable. Kaya yun. So yan, at naayos naman na natin. Yan, ikakabit natin mga boss. Basta ganun lang yung mga diskarte dyan. Kung gusto nyo matagal nga yung buhay nung uh, speedometer cable at saka nung gear meter screw or yung gearbox kung tawagin. Yan, yan yung mga diskarte na ginagawa natin. Although medyo madalang na yung nagpapapalit niyan. Yung mga, syempre, sa mga bagong motor, uh, pinapapalitan. Pero pag mga lumang motor na, madalang na yung nagpapapalit ng gear meter screw. Ayaw nang pagganahin yung speedometer. At uh, yun, di ba? Uh, basta yun lang, yun lang mga ginagawa natin. Uh, pag nasunod nyo naman yan, yun, tatagal. Basta yung mga ginawa naman natin, tumatao naman yung tagal niyan pagka, pagka ganyan yung pagkakagawa. Kahit sabihin i-atras mo yan, hindi yan agad masisira. Basta maraming, yun nga, yung cable, may langis, tapos maganda yung pagkakagrasa, hindi, hindi baga sobra, hindi rin kulang. And yun, sa pagkakabit naman ng mga cable mga boss, ano, siguraduhin nyo ring higpit, pero hindi sobrang higpit yung dugsungan. Basta yung hindi lang matatanggal kasi minsan pagka, pagka napasobra ng higpit yan, nahihirapan ding umikot. Yan dyan, di ba? Yan, huwag niyong pakahigpitan, basta tutok lang halos. Hindi naman makakalas yan kasi yan ay, yun nga, cable, magkakontra yan eh. Kaya huwag niyong pakahigpitan dyan.
So, yun. Diba? Tatansyahin nyo lang mga boss yung pagkakahigpit hanggang tutok. Huwag nyo na lagyan ng torque. Panlapat lang baga. Wala nang pwersa. Huwag nyo na lagyan ng pwersa dyan. Basta ito ikot-ikot lang kasi malambot pa yung ramdam natin manong, mga boss. Malambot pa. Pag medyo tumutok na yan, uh, tigil na yon, hanggang doon na lang. Ayun, tapos yung cover, i-cover din natin ng maayos. Then yun, tapos na, ikabitan natin yung brake cable. So, pagkatapos nito, tapos na yan. Goods na yan. Maganda ng ikot niyan. Accurate. Yun, isa pa mga boss. Yung accuracy nito, talagang accurate siya kasi nasunod natin eh. Minsan kasi, sabihin ng iba, delay. Yun, may mga ganon. Ito, accurate to mga boss. So, pagkatapos nito, testing na.